Ni Mama.
<laughs> Ayan, magandang gabi mga kamister ko. Sandali lang. Ayan, nandito na ako sa ano mga kamister, sa Dasma. Kasama ko na sila, oh. Ayan, nandito kami sa Jollibee. Sa Jollibee? Sa Jollibee ba tayo?
KFC.
<laughs> Sa KFC kami. May pila doon si Mama. Shout out kay Kuya.
Sir?
Ang ganda ng kamister yung ano, yung galing sa ano, sa TikTok.
Papa, sa Manila na si Hazel.
Ha? Nasa Manila na?
Opo, si Hazel. Hindi na siya.
Umuwi na siya. Yung friend mo?
Napunta na sa Manila si Hazel. Yung mabalik sila, maayos si mama niya yung mga gamit.
Ay, inayos lang. Pila sila. Si Kuya, at saka si Mama, may pila. Mag-hi ka muna sa mga viewers ko natin, sa mga followers natin. Ano sasabihin mo sa kanila? Hello, thank you po sa support po ninyo kay Papa. Ayusin mo. Thank you so much. Love, love, love ako ng baby ko.
Oh, yan si mama, yan. Yan si mama, yan si mama, yan si mama.
Kuya.
KFC. Chicken, bakit yung mga fried chicken?
<laughs>
What? Bakit yung socks napunta sa french fries?
Okay lang. Drawing lang yun. So, yan mga kamister.
Ito real yung picture. Papa, ito yung real picture. Ito?
Yes.
Real picture. Ito, draw lang. Draw.
Ano po. Yan, hintay lang kami mga kamister ng ano, ng order namin.
What? Baby. Baby. Buba. Baby.
Ayan, excited na si Zoe kasi sabi niya hungry na daw siya. Sabi niya kay Papa kanina habang nasa bus. Ayan, so hintay lang namin yung order namin. Kumuha yung dalawa ng tinidor at kutsara, yun oh.
Saan na ba sila? Ayan si Kuya. Ayan. Ang galing ni Kuya. Ano yan? Ilan yan? Okay. Anong kinuha ni Zoe?
Wala.
<laughs> Thank you. Ang order namin. Kulang pa yan ah. Hintay pa namin si Mama. Wow. Ah, gutom na. Ano sabi? Ano kinakain mo?
French fries.
French fries na. Wala pa si Mama.
Saan yung ano? Gravy?
Sarap. Sarap mga mister.
Sa akin to.
Ano pa?
Hindi yan gravy. Hindi yan gravy.
Ah, wala pa yung chicken. Ay, ito na yung chicken. Ayan. Si Mama. So, kain na kami mga kamister.
Ano to, Mama?
Grabe naman ang gravy na yan. Parang lava. Dami. <laughs> Kain na kami. Kain tayo mga kamister. Ayan sila oh. Mama, si Kuya, si Zoe gutom na. Ah. <laughs> Ayan oh. Kain po. Kain. <laughs> Sarap. So, kain lang muna kami mga kamister. Mamaya na lang ulit. Siyempre, gusto na namin na update kayo sa ano, sa bonding namin family.
Bye-bye. Ah. Bye-bye.
Si Mama na doon sa likod. Kain na na kain. Kain po.
Slice, slice.
A few moments later.
Ano nangyari? Ubos. Si Zoe. Hindi pa tapos? <laughs> Konti na lang. Ayan, busog-busog.
Yung busog.
Meron lang kaming hindi nagustuhan sa rice kasi parang minadali. <laughs> Oh no. Pero ay, yung ibang ano lang naman part.
Ikot-ikot pa tayo sa Milano.
<laughs>
Ikot-ikot pa tayo sa
2 hours later.
Bye Walter Mart. Ayan o, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye.
Zoe. Ayan. Bye-bye na sa Walter Mart.
Bye-bye.
Ano, uwi na kami mga kamister. See you na lang sa bahay.
A few moments later.
Ito na kami.
Ayan mga mister, nandito na kami sa bahay at ano,
At na-teleport.
Open natin.
si Kuya ay nakabihis na.
Nag-teleport.
At gusto ko lang i-unbox itong mga parcel
Open.
Shopee!
namin.
Ano to?
So,
Ano to?
from TikTok ito mga kamister. At ito yung ano, yung suot ko galing TikTok din to. Sa halagang 119 mga kamister. Di ba ang galing oh? Ang ganda niya.
Ah?
Oo.
Ah, nasa ano yan? Nasa TikTok yan?
May, ba't galing pulbo?
Kasi ano ito, hinako ko to, di ba?
Ang laki na ng tiyan ni Papa.
TikTok, di ba yan? Sana.
Ayan, at saka yung ano, yung pabango. Ayan. Ito yung ano, yung video ko nung nasa barracks ako.
Ito, open muna to.
Ayan. Ito siya. Ito naman 100 plus lang din to. Ito. Ito siya oh. Ganda no? Saka mabango.
Mabango?
Ito yung in-endorse ni Team Katagumpay ni Jay.
What?
Ayan. At saka sa ano ako nag ano Jay, sa'yo ko kumuha sa account mo.
Eh, hey! Papa!
Open.
<laughs> Ayan.
Ay, tingnan ako na. Pambango ako.
Oh.
Open natin.
Ayan, ngayon i-ano natin,
Ang bango, Papa. Oh.
buksan natin itong parcel na to.
Ah, later. Later.
Ito naman mga kamister, sa halagang 119.
Open natin na. Open natin.
Paano open to, Papa?
Oh.
Oh.
Ano ba ito? Hindi ko na matandaan yung ano, in-order ko. Hindi ko rin tinignan yung account.
What? What? Happy!
Ha?
Happy time.
Ano, wala na. It's so bango.
Ang bango naman yan.
Bango o ano?
Ang bango.
Mabango.
What? Meron pa?
Hindi mabango.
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 Grabe naman ng bango niya.
Ano pang lalaki pa ba?
O meron pang babae din.
Hindi mo ko binilang?
Ano yan siya? Sweet Night.
Hindi mo ko binilang?
Hindi pa.
Ay.
Ay, siya nga pala kay Abraham wallet naman ang in-order namin. Maganda, gunagustuhan niya. Ngayon, ano ito?
Wow!
Ano ba ito? Dali lang, Zoe. Ako na, ako na, ako na. Eh, ano?
Pop it.
Huwag kayo dyan sa camera.
Sali lang to natin mga kamister sa video namin kanina nung
Zoe. Sige.
Pepsi.
kumain kami sa ano,
Oh,
Pepsi.
sa KFC.
C. C.
okay.
Ang ginawa pala namin kanina, nagkita na lang kami doon sa labas.
C. E.
Let's go open. Oh my God.
O, N, N.
Oh!
Wait lang kuya.
Pambango.
Ah, yung binili ko mama na sabi mo. Yung lalagyan ng sa kitchen.
Ah.
Yan, yan. Ching chong shang hing.
Dali lang. Ako na kuya.
Baka mamaya basag yan, ha?
Baka mabasag.
Ay, yan yun!
<laughs>
Eh. Oh.
Ayan, isa pa. Okay lang ito, Zoe. Tapos, pangalawa.
Puppy.
Pangalawa natin.
Kasi ang nakalagay doon, dapat pala tiningnan ko. Dapat inorder ko 6.
Dagut. Isa lang.
Isa lang pala ang naibigay.
Baka nakalimutan mo pala.
Ay, ito naman, para sa mga paminta ata ito. Ah, oil.
Ah, yung ano, vinegar.
Oh, lagyan ng vinegar, ganyan.
<laughs> Naano ko, papa.
Try ko lang mag-order online, pero di naman ako sanay na sanay talaga nito. Para makita kung ano talaga yung kwan.
Muppet.
Ako.
Puppet. Madami puppet.
Ako, papa. Oh. Okay. Ang bilis ah. Pero ako na
Parang hindi man to,
Oh.
ano ka pa sa ano kuya.
Saan pa yung puppet?
Okay.
Saan pa yung puppet?
Ito pa. Ito pa. Ito pa. Oh. Zoe.
What Another.
Ah, ito pala yun.
Dalawa siya. Dalawa siya. Dalawa siya, Papa.
Actually, dapat anim.
Papa, ito pa.
Dapat anim na to eh.
Pero dalawa. Nako.
Ito pala siya, yun oh. Oh.
Oh, sauce. Ay, pang sauce to.
Nilalagyan ng sauce.
Toyo!
Toyo. Ayan yan.
Oh, ganyan mo, Papa. Oh, ganyan, oh.
So ano na to mga kamister? So lumalabas na parang ano lang siya. Nasa 50 pesos lang siya isa.
Oh, ito. Vinegar to, vinegar.
Ito oh. Yan.
Ito vinegar, Papa.
Yan.
Ito vinegar.
Tingnan natin yan kung ano.
Vinegar to. At ito pang ketchup, Papa.
So, ito. Ano ketchup?
Ketchup.
Vinegar, also yung ano, toyo, ayan.
Ah, sauce pala. Ah, toyo at... Ay, bakit sabi niya sauce?
Oo, yan.
Ah, namali sila soy sauce.
Tapos vinegar.
That means soy sauce to.
Tapos, meron pa. Meron pa isa.
Wow. Wow, dami.
Ano ba to? Ito ito. Tingnan natin.
Oh, di mo na Papa mo.
Ah, alam ko yung relo ito na nabasag kasi mga kamister yung wall clock namin.
Naulitin.
Ano lang ako, nag-order lang ako ulit. Ito nga siya oh.
What? Meron pa tayo ulit.
Ito yun oh. Ayan. So, andito din yung ano niya. Yun yung ganito oh. Ayan yung mga numbers.
Mommy! Yeah!
So, yun. Ito yung ano, oh, order natin sa ano. So, mura lang to mga kamister. Nasa ano lang to, 35 lang to ha. Yung sa TikTok. <laughs> So, maraming maraming salamat TikTok. Ayan, kita-kita pa tayo ulit. <laughs> So, hanggang dito na lang mga kamister yung vlog namin ngayong gabi
Wow.
Mama ko!
kasama ng mga bata.
Mama!
Masaya ako na nakauwi dito sa bahay. Sama-sama kami kanina na kumain ng dinner. Ayan.
Yeah.
So, good night mga kamister. See you sa next vlog po natin. Bukas abangan nyo, makapunta siguro kami dun sa uncle namin.
Bye-bye.
Baka maganda mag-vlog dun.
Oh, yes.
Sa tambayan. <laughs> Good night mga kamister.
Good night.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.